Sa magandang gabi guys, at ito ay namamamasada pa tayo para po sa ating ikinabubuhay. Ito nga po pala guys, ang isang tricycle driver. Ulanin at arawin ay nandito pa rin po tayo, no? Ayan, at intro muna tayo guys. So ito po yung kaganapan dito guys sa may dalandanan na Valenzuela. Ito po yung kahabaan ng G. Lazaro. At ito nga dati ay ipakita ko lang sa inyo guys, no. Muli kong balikan natin yung aking mga vlog yung mga nakaraang buwan. 7 months ago guys, panoorin nyo guys yung aking mga vlog. Kasi dati-rati dito ay ito ay malalim na malalim ang baha. So ngayon ay hindi na baha at magandang maganda at maliwanag na maliwanag na po dito. At ito nga po ang project ni Mayor. Ayan, at sobrang liwanag at hindi na po kayo matatakot maglakad dito guys, no? So mangilan-ngilan na lang po ang dumaraan na mga sasakyan kasi nga po ay Petsa 1 na ngayon guys, no? Petsa 1 na po ng kasalukuyang July na, July. Yun. At muli pong harapin natin ang buwan na to guys, no? Pang ano pa ako guys sa pila, bali pang 1, 2, 3, pang-apat sa pila. At itong pila na to guys ay tama na at uuwi na kami. Kasama ko pa ho ang aking misis na mamasada kami. At siya ay nagpapahangin. So lakad-lakad tayo dito guys at wala pa namang pasahero. Tayo ay magba-vlog, no. Ito po yung ganda ng Valenzuela guys. At kitang-kita nyo naman, napakaliwanag na. Sa banda roon sa may dulo, makikita nyo dyan yung number ng stoplight. Ayan, ilaw na nga lang ang ating makikita guys. So, ayan. Pero po yun yung ano ng stoplight, no. So ganda guys, no. Ayan, at marami pa rin nga mga naglalakad na mga kabataan na mga ika nga ay mga minor de edad dyan guys, no. So ito po yung Valenzuela. Ayan. Mega mega love shoutout po sa lahat ng mga ka DTC Toda, no. At yung nga ay napakaganda dito guys, maliwanag na maliwanag na. So mega mega love shoutout nga po pala, Ma'am Baguio Bliss D. Maraming maraming salamat po sa panunood ng aking mga vlog. At ganon din naman po ako sa iyo ma'am, no. Ayan, upload lang po ng upload para may mapanood po tayo.
Good morning na guys. At yun nga ay mag-aalauna na. Ayun, at umusad na ang pila. At bali pangatlo na tayo sa pila. Ayan guys, oh. Happy morning. Ayan, at napakasipag ng ating ano guys, no, mobile at doon na nakabantay. Ayun talaga ang masisipag na pulis. Yan. Ayan guys, no. So short videos lamang ang ating gagawin guys. Ayan, at marahil siguro ay hanggang dito na lang. Na-update ko lang po kayo sa pamamasada, no? Ayan. Bye-bye na po, bye-bye na.